Oh, ito na guys.
Boom, boom.
So, kung saan dito kami sa areang to, sa may <coughs> yung Carabao grass.
Curse, curse. Mga mata na mundaan.
Ayan o. Oh.
Carabao grass ba tawag niya?
Carabao yan, di ba?
Bermuda grass yan.
Ay, <laughs> Bermuda pala.
Carabao.
Ano ba yan? <laughs> Eh kasi siyempre, probinsyana ang ano,
Kuha ng bato.
Carabao.
ating mo. Nasanay kami sa Carabao.
Ano ba tawag?
Oo, Carabao.
Yan. Bermuda.
Hindi, Bermuda nga. Hindi, ang sinasabi ko, hindi, sa amin kasi maraming Carabao grass.
Ah, sa inyo, tawag Carabao.
Ibang kla, hindi yung ganito. Medyo malalaki yun.
Bermuda yan.
Bermuda nga. Ay, sinasabi ko, medyo ano, oo, kaya Carabao grass.
Ay, kinakain ng Carabao.
Pero maganda rin siya.
Oh.
<laughs> Di ba?
Ganda nga sa may bola.
Ang ganda noon. Oo. Tapos ito guys, oh, fake to. Mayroong tunay, banda doon yung tunay. Yung kabila tunay. Ito, fake grass to. Bermuda. Fake siya. Ayan, dito bilihan namin ng chai.
Oh. Eh, dagdag mo.
Dito kami, oh.
Sa papunta, to the
Uy, sabihin mo, hindi ko alam yung ano mo, chai.
Alam niya yan. Siya ilang yan. Siya niya.
<clears throat> Dito, bibili muna.
Siya muna tayo, be. Siya muna tayo.
Gusto ko na eh.
Mamaya na talaga. May lollipop dito.
<laughs> Talata, chai.
Halawa! Halawa!
Ano ba yung chai may ano?
Hindi ko pa na, i-ano ko yung upload.
May gatas ba yun? Wala.
Ta ta tama sila Son
Female.
Ha?
eh.
Two real din yun, di ba?
Two real, no? Bali six ta.
Ay, siya nana, fi? Real yan sa? Oh, siya nana na lang. Tsaka suga.
Magkano yun?
Two real lang.
Two lang to.
Tsaka siya nana.
Talata.
Oh, laro tayo doon.
Tawa na tawa. Tawa. Ah,
Ha?
Doon, oh.
doon na. Tawa na tawa si Son eh.
Mamaya na, ito na.
Tapos dito, ano ito yung palaro na nila? Ano ito?
Basket.
Pang basketball. Ito guys, oh, yung court nila. Dito sa park. Kaya ang sarap dun sa may ano, mag-volleyball. Katabi lang nito. Wala naglalaro dito, oh. Open pala talaga siya, oh. Ayan yung court, oh. Ayan. Walang naglalaro sa ngayon dahil sa lamig. Grabe. Siguro kanina may naglaro. Ayan ang court.
No?
O, baka maya-maya may maglaro din, no?
Oh.
Tsaka sa lamig din eh, oo.
Grabe, init talaga.
Sa lamig kasi. Para mag-basketball. Pero maganda rin yon kasi yung move mo naman kasi laro na yan eh.
Dito, oh, dito, basketball.
Hindi ka giginawin din naman, di ba?
Basketball dito.
Kasi nakakapagod, di ba?
Doon, pwedeng volleyball, pwedeng soccer.
Magtatatakbo ka dyan.
Di ka papawisan, no?
Sa kabila.
Kahit mag-basketball ka siguro talaga, no? Sa lamig.
Kaso, kaso gusto kong basketball.
<coughs> Oh, maghanap ka ng team mo.
Lagi na i-shoot.
<laughs> Tsaka kalaban.
Shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball.
Eh, wala, oh. Di ba yung mga ibang group dito sa Saudi, di ba may mga Pinoy, may mga naglalaro sila? Oo, no, kung dito sa ano meron din. Naglalaro. Pwede dito, oh. O, ayan mga kabayan kong Pinoy dito sa Riyadh. Dito to sa may ano eh, exit twenty-six. <clears throat> Ayan, may park ditong napakalawak na pwede kayo maglaro. Pag ganito talagang panahon, wala talagang mga ano, tumatambay sa park. Sa lamig eh.
Hindi nga akong bola.
Anong mamang ko, oh.
Magkano kayong bola, no? Thank you. Thank you.
<laughs> Ang babarat ninyo, thank you. <laughs> Nangaruling. <laughs> Pinag-welcome din siya. <laughs> Thank you. Thank you.
Ang babait.
It ninyo, thank you. O, mga ruling tayo. <laughs> Mga ruling. Kala mo may meron dito eh. Mga kapwa ano lang. <laughs>
Ang magagandang
Ayan, may kumanta na.
dahil sa Kristo'y pag-ibig.
<laughs> Ibig ng si Kristo ay silang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa.
Napapatay siya. At ang bawat isa ay nagsipangalo, tanging alay.
Ay, dito, oo nga, maganda pala dito, oh. Ayan, dito kami.
Maglalaro kami dito sa may park, sa may park.
May mga palaruan din dito, oh. May pangbata rin, oh.
San tayo?
<laughs>
Madulas ka! Baby, baby! Yala, yala, yala.
Yala, yala, bibi. Bibi, ay, ayala. Abudi, abudi. Ayala, abudi. Ayala, abudi. <laughs> Wala, may mumu. <laughs> Umaandar da.
Diba?
Umandar. Mumu talaga.
Dream, baby!
Uy, baka man matapon yung ano natin, ha.
Baby! Papadulas siya.
Ah, nilagay niya kasi yung bag. Kaya tumatakbo to. Wala si Abudi. <laughs> Abudi. Naglaro ang bata. Oo, tama-tama naman sa height niya eh. Mukhang bata. <laughs> Si Edison. Yala, yala.
Yala.
Hina, habibi, Abudi, Abudi. <laughs> Ayan na yung bata, yung kasama namin. <laughs>
Yes.
Bata talaga. Yala.
Sway, sway.
Sway, sway.
Udi, asalam.
Masalam. Masalam. <laughs> Nako. Naging, naging parang ano, pa, ano yung tawag doon? Ang tawag doon, penguin. <laughs> Naging penguin. <laughs> Saan pa? <laughs> Naging bata. Diyan ka lang ba, Mang? Habang walang naglalaro mga bata. Ay, ang ganda rin yan. Perfect. Ay, maganda. <coughs> Ala, budi. <laughs> Ah, dito ang bet ko. Ito bet ko. Ito, oh. Namiss ko to. Ayan, di ba tayo mga kabataan? Gustong gusto natin to. Ay, harap ko. Pak! <laughs> Ayan na, guys. Ayan. <laughs> Wow, sarap. Oh, yeah. <laughs> Ang sarap. <laughs> Nakakamiss naman. Parang bumalik sa pagkabata. <laughs> Tama na nga, lumalamig yung chai. Punta ako muna. Ay, oo, sa mga mag uh, workout. Pwede yan. Pati ito ah. <clears throat> Ito ah. Mga nagwo-workout, pwede yan. Diyan. Hala! <laughs> Laro ng bola. Ano naman ito? Ano pala, ano na ano to? Ha? Ah, oo, aakyat. Dito. Naakyat siya dyan. Sa bata siguro. Oo nga la, inumin ko nga muna yung child, malamig. O ito, anong drama nito? Umiikot ba to? Ah, oo, umiikot siya, guys. O, paano? Ay! <laughs> Oo nga! Ay, ay, ay! Ay! Pababa naman kasi. <laughs> Sige nga. Ah, yala, abudi.
Ganito ka, game.
<laughs> Paano? Sige nga. Paikutin mo nga siya. Ayan. Yalla. <laughs> Sabi sa'yo eh. <laughs> Siyempre kasi pababa siya.
Da.
<laughs>
Tumilapon.
Ito din, no. Pwede ba tayo? Ang liit naman kasi, pambata nga to. Ay, oo, yung inano ni Edison na. <laughs> Hala yung chai natin. Magtsaa nga muna tayo. Pa-stand nga dito sa ano mo.
Saan ko ba natatakpan pala ng ano mo?
Pwesto sila rito. Bakit kami pumwesto?
Ayan, dyan, dyan.
Naglalaro kami.
Uy, ano ba yun? Wala na, nasira na yung ating ano. May nagpwesto na sa amin, katabi.
May bago sila dito. May bago sila rito.
Ha?
Wala na, may naglalaro na.
Yay! Chai-chai tayo. Ayan, bagay na bagay sa taglamig.
Hi, Noraline!
Shout out sa'yo. Ano name niya?
Noraline from Denmark.
Noraline from Denmark.
From Denmark.
Shout out po sa'yo. Salamat po sa panunood sa amin ni Beshi. <laughs> Lamig.
Volleyball tayo, volleyball. Ay, volleyball. Oo. Ano ka mag-volleyball?
Ay, makatama ka. Hindi nakain pa naman.
Dito tayo, mag-volleyball.
Hmm. Naku, naglaro na ang dalawang bata. <laughs> Ay, oo, sa volleyball. Wala lang net eh, no? Uy, ako baka tamaan ako yung chai ko, ah. <laughs> Inumin nyo muna yung chai nyo. Sayang yung init. <laughs> O, di ba? Perfect. <laughs> Yo, ba? Tama nga, dapat talaga may ginagawa para mawala yung lamig. <laughs> Oh, oh my God! Ano ba yan? <laughs> Tatamaan ako. <laughs> Mm-hmm. Mahusay. Oh! <laughs>
Yung ilaw. Wala na, hiningal. Hiningal yung mga tigwa.
Hinihingal na yung mga tiguan. <laughs> Lalo-lalo na to, oh. <laughs> Uy, baka ako naman tamaan. Ang lapit na. <laughs> Ano ba yan? Baka tamaan. <laughs>
Baka lalong lalo.
Layo naman kayo konti doon.
Baka lalong-lalo ka naman.
<laughs> Doon kay banda. Ayaw tuloy. Tinalo ko ng senior. Ano ba yan? Kabata-bata mo pa. Ang lola, oh, senior citizen na. <laughs> Malapit na. <laughs> Wala na, ang lamig na ng ano nyo. <clears throat> Inumin nyo muna. Mm. Ayan, ganyan. Ah, naku, baka tamaan nga. Dito mapunta yung bola, pasaway kayo. Doon kayo. Usog-usog. <laughs> Wala, hinihingal na. Ano ba yan? Hinihingal na yung ano. Ba?
Yan. Go.
<laughs> Talo ng senior citizen. <laughs> Layo kayo konti para kuha kayong dalawa parehas. Layo kayo ng konti para parehas kayo nakukuha ng camera. Putol kasi, isa lang nakukuha. Mm-mm. Wala na, di kaya pala ni Bagets. Mm-mm. Minus one. <laughs> Minus one na si senior citizen. <laughs> Pero mas maraming ano, points si senior.
Peppers muna.
<laughs>
Nananakit yung dito ko.
Ayan guys, palobat na ako. Kasi bibiyahe pa, ay biyahe, maglalakad pa kami, malayo-layo. Hiningal na sila. <laughs> Ayan. So thank you for watching, guys. Thank you, bye-bye. I love you all. And of course, Merry Merry Christmas. Merry Merry Christmas po. Lalo-lalo sa aking kapamilya dyan.
Ay lang uli ako nakapaglaro eh.
Sa Bicol, sa Pinas. Thank you. I love you all.
Maganda mag-volleyball pag nakakasayaw kasi hindi.
Bye-bye. Bye!